Hindi ko na kasalanan yon. Kung hindi nyo boboto, wala na akong problema. Magre-relax na lang ako. Pero naniniwala ako, binigyan ako ng Diyos at a specific timing. 1 month before filing, binigyan niya ako matinding sakit. Sobrang tindi ang binigay niya. Yung pinakamahirap binigay niya, tanong niyo sa oncologist niyo. Ito daw yung pinakamahirap pagalingin sa lahat. Sarcoma. Yung mga ibang sakit na stage 4 daw, dito sa Singapore, baliwala lang daw yan. Mga lymphoma, minamani-mani nila dito, lung cancer, liver cancer, breast cancer, baliwala sa kanila, stage 3, stage 4. Pero itong sarcoma ko na stage 4, kahit yung doktor ko sabi niya, mahirap. Tagilid, sabi niya. Pero kahit tagilid, syempre tiwala tayo sa Diyos. Papakita ko lahat ha. Pakita ko lang muna yung nangyari sa akin para sa mga gusto ng update. Bago yung mga tips natin, anong gagawin natin sa bayan. Kaya relax lang, para sa bayan to. Hindi to para sa akin. Kailangan namin nag-pray eh. Kaya dapat honest ako. Ayoko tinatago. Si Senator Miriam, tinago niya sakit niya, ayaw niya paalam. Sabi niya, kailangan pa daw ng waiver for confidentiality. Ako, open ako. Kung positive, positive. Buhay kung buhay, patay kung pantay. Bakit ka magsisinungaling? Hindi na ba kayo nasanay lahat, lahat ng politiko sinungaling? Mag-try naman kayo ng politikong honest at hindi corrupt. Yan na, pakita ko lang yung mga pictures. Yan. Ito ang dati kong PET scan. Pasensya na, yan ang pinakamalapit. Ang bukol, ito lahat to ang bukol eh. This whole thing is the bukol. Lahat yung malaking bilog na yan sa gitna, bukol yan. Ito parang football. Grabe oh. Spine, no? Pero, ang pinakasalbahe, itong may ilaw. Itong parang araw, mga 4 cm yan siguro. So, binigyan siya ng parang sugar na isotope, kinakain ng bukol. This is 6 weeks ago. Ibig sabihin, galit na galit siya, palaki siya ng palaki. Kaya sobrang sakit to. Parang pinapatay ako. Tingnan niyo nangyari after 6 weeks. Sabi ng doktor ko, si Dr. Ang Peng Tiam, sabi niya, mahirap to ah. Pero tingnan niyo nangyari after 6 weeks, oh. Ang liit na lang niya. Meron pa rin ah. Hindi sa wala, andyan pa rin siya. Pero maliit na siya. Kumalma na siya. O, hanap tayo ng ibang view. Ito, PET scan view. Pwede nyo i-review to sa mga Sa mga doctor. So ito, another view, kita mo. I'm not sure kung mas mababa to. Ito dati, kita mo, sa may baga to, galit na galit to, parang bulkan, ang daming active oh. Pero yung bukol lahat eh. Itong bukol daw parang dead tissue na siya eh. Dead tissue na. Parang patay na kasi laman-laman, dugo-dugo na lang kasi hindi na siya nag-active eh. So nung binigyan ng sugar, parang hindi na buhay yung cancer na yon. Yung active na lang, yung parang Batman na dalawa. At bukod dyan, may tubig pa ako dito. So yung tubig sa baga, possible bukol din yan. Tingnan nyo nangyari afterwards. Oh, okay, akit natin na afterwards. Oh, nawala na yung pula oh. Nawala na siya, pati yung tubig nabawasan. Oh, sabihin ko yung bad news dati. Ang bad news dati, may kalat din pala sa baga ko. Walang yan eh. Pati baga, tinamaan pa oh. Pero ngayon, lumiit din yung mga nodule ko sa baga. Ito yung miracle worker ko dito, papakita ko sa inyo. Ito yung hahanapin natin. Si Dr. Ang Peng Tiam, sobra siyang sikat. Hindi lang sa Singapore, buong Asia, sikat siya. Ang dami niyang Pilipinong patients. Tsaka sabi nga niya, hindi na niya <laughs> kailangan ng pera eh. Gusto lang niya talaga tulungan yung cancer patients. Iba rin yung mission niya. So, nung una, lagi niya sinasabi na ito yung mga side effect ng chemo. Side effect ng chemo. Nag-chemo pa ako kahapon. Kahapon is my third chemo, split into 3. Wala yung mga gamot sa atin eh. So, ang side effect to, dumudugo to, may dugo dito. Nangingitim, nangingitim, susuka. Pag dumi ko rin, may dugo. Lahat ng mucosa. Kasi it kills the bad cells and the good cells eh. Pero konting tiyaga. Hindi siya madali, mahirap siya. Pero kinakaya natin kasi bukod sa chemo. Pero sabi ni Dr. Ang Peng Tiam, God loves you. Sabi niya, ngayon lang daw siya nakakita na sarcoma na ganoong kabait, na biglang lumiit. Kaya sabi niya, mukhang hindi lang to gamot eh. It's not just the medicine. Although yung binigay niyang medicine, wala sa atin. Sa atin, I think may doxorubicin, may cisplatin. Ewan ko lang kung may Avastin. Ewan ko lang kung may Neupogen tayo pang WBC. Pero meron pa siyang Neulastin na matindi. Tapos yung albumin ko, 6 na ganitong bote per 6 na ganito per week. Sa atin, dito gana binibigay nung nasa PGH ako. Yung mga ayaw bigay kasi mahal. Pero sobra pala ganda. Sobra ganda. Laging cost ano tayo. So, Okay, balik tayo sa mahirap. Yan naman ang gusto natin. Nakwento ko lang sa inyo. So, mukhang okay, mukhang gumagaling, mukhang God's will. Pero ako kasi, whatever time God gives me, okay na ako eh. Nung may sakit ako, umiyak ako, kahit one day lang ako mabuhay, okay na. Ngayon, one week. Ngayon, ang plano ko hanggang May 2025.